Ayun mga sisi ko, magre-real talk tayo. Napablog tuloy ako bigla. <laughs> Bigla akong napabihis ng aking damit. Ayan, pag-usapan natin ang tungkol sa kakompetensya. Keep on watching mga sisi. Okay. <laughs> Natawa ako na ano ba? <laughs> Natam- natawa ako na natamaan ako. Ayan, ako kasi mga sisi, yung mga nagko-comment sa vlog ko, uh, nung mga ilang araw ay binabasa ko yan tapos nire-replyan ko sila. And ngayon, meron akong nabasa na bigla akong napagawa ng vlog ngayon. Kasi nga ito yung ano niya. Uh, nung last vlog ko kasi, nabanggit ko na mahina ang benta na kasi may mga katabi na ako dito. Ayun. So, ito yung reply niya. So, sari-sari store owner din siya. Hindi ko na lang banggitin kung sino siya. Tapos, kaya tiningnan ko yung ano niya, yung account niya. Uh, magba-vlog na sana siya. Meron siyang isang video, kaya lang hindi niya tinuloy. Hindi niya <laughs> tinuloy kasi nga ito yung basahin ko mga sisi ha. And pagkatapos nito, magbigay tayo ng opinion. Ito sabi niya. Kaya nga ayaw ko talagang mag-vlog. Uh, kasi iniisip ko, uh, magtatayuan ng ang mga kakompetensya kasi nakakakuha sila ng ideya sa mga vlogger. Yun sabi niya, imbis di na maisip magtayo ng tindahan, napapatayo sila dahil na-encourage sila uh, sa mga sinasabi ng mga vlogger. Di maiwasan may makakapanood na kapitbahay kasi public ang YouTube. Ayan. Di naman uh, sa naging makasarili kasi nasisira ang hanap buhay, lalo na uh, yun lang talaga ang source of income. Same sa amin, ito lang talaga yung source of income namin. Yung iba nga mapera, nakita nila patok, patok ka, tapos nag-vlog ka pa, ayun, gagayahin din nila. Pati diskarte kasi nasi-share na sa Y T. Just my opinion lang po. Totoo, uh, kahit na mapera <laughs> yung mga kapitbahay natin, kahit na mapera sila, tapos nakikita nila na ay nagba-vlog, tapos uh, nagtitinda, kahit na mapera sila, magtitindahan din sila kasi nga na-encourage sila. <laughs> Ayun mga sisi ko, nagtatawa na lang ako. Sige lang. So, totoo talaga. Yeah, this is the reality, real talk. Meron akong kapitbahay dito. Ay, shout out sa inyo kung kayo ang kung kayo man ay nanonood, mga kakompetensya ko, pero hindi nagagalit si Ate Rose sa inyo. Ang Diyos na ang bahala kasi alam niya naman kung uh, siya lang talaga ang nakakaalam kung paano niya ibigay sa atin yung blessing. Ayan, may kakompetensya ako dito, kapitbahay namin, katabi lang, uh, same kami corner, corner din itong aming tindahan.
And nagtinda siya, hindi pa ako nag-vlog noon. Pero alam ko, nagtindahan siya kasi nakikita niya na mabenta talaga yung tindahan ko. Ayan, so uh, matagal siyang nag, nagtindahan, matagal pa din. Pero nakikita niya kasi ha, dumadaan siya rito kasi magkatabi lang yung <laughs> bahay namin. Ayan, nakikita na niya na maraming tao nakapila. Uh, yun, yun yung dahilan na nagtindahan siya. So, hindi tungkol sa vlog. Ngayon, meron na naman akong isang kakompetensya na nasa harapan ko mismo, siguro pang limang bahay. Shout out sa iyo, Sisi, kung nanonood ka man. Uh, itong, uh, itong kakompetensya ko is uh, nasa labas siya nag-work, O F W. Tapos yung husband niya is nandito lang, nandito lang sa bahay. Siguro minsan walang trabaho, ganyan. So before kasi, yung mga video ko ay sinishare ko sa Facebook ko. Kung anong ina-upload ko sa YouTube, yun yun din ang makikita sa Facebook ko. Pero ngayon hindi na kasi may page na ako. Doon na din. Uh, sinishare ko pa rin yung video ko sa YouTube, pero doon na sa page, hindi na sa personal ko talaga na account. Ayan, Rose and Dave channel sa Facebook, doon ko ginaano yung video. Pero sa account ko mismo, wala na, hininto ko na yun. Pero yung uh, kapitbahay ko, friend kami before. So nakita niya yung, uh, alam niya na subaybayan niya yung buhay ko. Alam niya na wala kaming trabaho. Tapos magkaedad lang yung anak namin. <laughs> Shout out sa iyo, Mare. Ayan, magkaedad lang yung anak namin. And yun na nga, napa, siguro na-inspire din siya na nakikita niya ako dito na nagtitindahan. So, nagpagawa siya ng tindahan talaga. Nagpagawa siya ng tindahan dyan sa bahay nila. And yung asawa niya yung nagbantay. Pero same naman kami ngayon na tapos na yung mga anak namin. Engineer na nga yung anak niya. Tapos ako architect. Kaya lang si Kring hindi pa nakapag-take ng board exam. May two years apprentice pa kasi bago maka- makapag-take ng board exam. Yung kanya, isa lang din yung anak niya. Pero after graduation, pwede nang makapag-take ng board exam. Kaya nakapasar na, engineer na talaga. <laughs> Kaya natatawa lang ako kasi itong nag-comment sa akin ay uh, totoo naman po talaga. So, ang sa akin lang naman, oo, meron din akong kapitbahay dito na nakikita niya na maganda yung buhay namin kahit na walang trabaho si Kuya Dave, ito yung bread and butter namin. Kaya nagtindahan din siya. Dito sa likuran ko naman, siguro pang-anim o pang-pito na bahay kasi subdivision tong lugar namin, dikit-dikit. Kaya lang, hindi siya nagtindahan dito kasi alam niya na siguro na hindi papatok kasi nandito na ako. Nagtayo siya ng tindahan sa malayo, parang sa probinsya nila. Ayan, sa probinsya nila, doon siya nagtitindahan. Tapos kapag nagkikita kami na, na nagro-grocery siya, sinasabi niya sa akin, alam mo, Rose, Uh, nung hindi pa kami nagtitindahan, nangungutang kami sa inyo. Ang ano talaga ng, napakahirap talaga ng buhay namin kahit na malaki yung sahod ng asawa niya kasi ayan, maganda yung trabaho ng asawa niya. Tapos sinasabi niya na kahit na yung asawa ko maganda yung trabaho ka, nagkautang-utang pa rin daw siya sa amin. Pero nung nagtindahan daw sila, gan maganda na daw yung buhay niya, hindi na siya nasushort, lahat ng gusto niya nabibili niya kasi nakatulong siya sa kanyang ha, husband, sa kanyang asawa. So masaya na rin ako at the same time kasi nga may mga tao akong uh, na-inspired, naging mabuti yung buhay nila. So sa pagbablog ko, sa totoo lang talaga, uh, maraming na-inspired sa akin, maraming nagtayo ng tindahan. Uh, yung iba malapit sa akin, yung iba naman ay nasa malayo naman. <laughs> So meron dito sa malapit pero iilan lang naman. So yun na nga, uh, ang sa akin lang, uh, nas, si Lord na yung bahala. Pero alam nyo, kahit na nagsitayuan sila dito ng tindahan, uh, hindi hindi pa rin ano, kagandahan na talaga yung kita. Kasi ako nga mismo, ako nga mismo dito, malaki yung tindahan ko kung nakikita nyo, napakalaki talaga ng tindahan ko, pero naaapektuhan talaga yung uh, naaapektuhan talaga yung benta kasi nga napakarami na namin, lalong-lalo na sa labas. So yung mare ko dito na nagtitindahan na nasa ibang bansa, siguro may benta man siya, pero parang libangan na lang nila, hindi talaga yung, yung source of income. And siya naman, siya naman, meron naman siyang trabaho sa ibang bansa, malaki naman yung sahod niya. So parang libangan na lang ng asawa niya. Ayan, shout out sa iyo, mare. Ayun, patuloy tayo, may bumili lang ng sigarilyo. <laughs> And alam nyo ba mga sisi ko, sa totoo lang talaga ha, meron akong mga kasamahang vlogger. And meron akong mga kasamahang vlogger na bihira na lang silang mag-a-upload ng kanilang video. Kasi nga daw, totoo naman talaga yung shout out sa iyo sisi, yung binasa ko kanina, na nakikita ng mga kapitbahay mo kung ano yung mga yung buhay mo. Lalong-lalo na yung buhay, yung pagtitindahan mo, yung mga pagpipresyo mo, nalalaman nila, nalalaman ng mga kakompetensya mo. So pwede nilang uh, babaan yung ano, yung paninda. Totoo naman talaga, sa side talaga namin, naaapektuhan talaga kami. Pero ang sa akin, hindi naman, sa totoo lang no, hindi naman talaga kalakihan yung sinasahod namin dito sa YouTube. Ayan, so nagbibigay kami ng tips sa mga kapwa namin sari, namin sari-sari store, pero sa totoo lang hindi talaga kalakihan yung yung benta namin. Ang sa akin lang, para sa akin lang no, uh, nakatulong ako sa ibang tao. So nagpapasalamat na lang din ako sa Panginoon. Okay lang kung magtindahan sila. Yun na nga, ang Diyos na ang bahala. Nagpapasalamat na lang din ako kasi nga tapos na yung anak ko sa pag-aaral. Uh, yun, ang isipin na lang natin na May kanya-kanya kasi tayong mga blessings. Kahit na marami tayong mga kakompetensya, mahina ang benta natin, may mga paraan po yan para bigyan tayo ng biyaya ni God. Basta wala lang tayong uh, masamang iniisip sa kapwa natin, darating at ibibigay talaga ni God ang blessings para sa atin. Yun yung iniisip ko. Hindi ko naiisipin yung mga kakompetensya ko na maging kaaway ko sila. No, kinakaibigan ko pa nga sila, okay lang sa akin. Kaya siguro hanggang ngayon na kahit sabihin ko man, parang maiyak ako, kahit sabihin ko man na nagtinda sila dahil nakikita nila, nakikita nila na nagbablog ako, okay lang naman. Uh, sa ngayon, ilang years na nandyan sila, patuloy pa rin yung tindahan namin, nakasurvive pa rin kami sa mga bayarin hanggang sa nakatapos pa rin yung anak ko. So, ganyan na lang mga sisi ko. Huwag na lang natin <laughs> isipin yan. And, yun na nga, uh, totoo talaga na yung iba naming mga kasamahan na nagba-vlog is nag-stop sila. Kasi nga public ang YouTube, lahat nakakakita, nalalaman nila kung ano yung mga secret natin, nalalaman nila kung ano yung mga mabenta na paninda natin, at nai-encourage nga sila na magtindahan. Kaya yun, nagtitindahan, nagiging <laughs> kakompetensya muna sila. Uh, real talk talaga ito mga sisi ko. Sige lang, laban lang tayo. Laban lang, huwag magtanim ng sama ng loob kasi masama yan. And kahit sabihin natin na nakakalungkot naman kasi nga nahahati na yung mga bumibili sa atin. Totoo naman talaga, nahahati na. Uh, yung mga doon sa dulo, hindi na makaabot dito sa amin. Kasi nga doon na bumibili sa kanila, tapos dito, sa, dito naman sa tabi ko, hindi na rin makaabot sa akin yung iba kasi nga na, na ano doon sa kabila, na mas nauna siya. Pero bahala na, <laughs> si God na ang bahala mga sisi ko. Tiwala lang po tayo. Uh, sa lahat naman na mga na-inspired sa amin, marami din kaming mga O F W. Ang daming mga O F W na uh, mga nagsasari-sari store na. Ang dami. Uh, nagko-comment sila ngayon, naggumagawa din sila ng vlog. Yung iba, yung iba is nag-stop na, nagninegosyo na lang talaga, hindi na sila gumawa ng vlog na nag gumaya sa amin na nagsari-sari store, tapos nagba-vlog. Hindi sila nagba-vlog. Pero alam namin na nagtitindahan na sila kasi nag-P M sila sa amin na maganda na yung buhay nila. Hindi na sila umalis, hindi na nila napabayaan yung mga anak nila kasi nga uh, kahit dito sa Pilipinas ay kumikita na sila sa pamamagitan ng kanilang sari-sari store dahil na- na-inspired sila sa amin. So, malaking points na yan na nakat- nakakatulong ako sa iba na mga O F W. Maraming mga O F W na umasinso ang buhay. Napakarami na ako. Meron pa dyan, Diyos ko, nag-P M sa akin na nakapag ano na ng, nakapag-save na ng milyon <laughs> nang dahil sa pagtitindahan, dating O F W, ang dami nila. Meron din dito kalugar namin na dati hindi siya nagninegosyo, tapos nakita niya yung vlog ko. Ayan, so Parang bu- hindi ko na lang iisipin yung mga kakompetensya ko, yung iisipin ko na lang yung mga taong nagpapasalamat na natulungan ko, na inspired, na hindi na sila malayo sa kanilang mga anak, na mapariwara yung mga anak nila, hindi na sila mapalayo sa kanilang mga, mga asawa, ayan, mga husband nila na nagtatrabaho sila sa ibang bansa. Tapos yung iba naman na mga asawa nakakatulong din sa kanilang uh, mga partner dahil sila ay nagtitindahan. Ang dami. Mas marami ang nagpapasalamat uh, sa akin. Ayan, compare ko sa mga taong nagkokompetensya naman dito sa akin. So, malaking blessings yan sa Panginoon. Kaya hanggang ngayon, hindi niya kami pinapabayaan. Ayan, thanks for watching mga sisi. Comment down below kayo ha, and babasahin natin yan next vlog. Bye for now. Love you all.